So, dyan ang daming-daming ano guys, ang dami-dami kong aayusin bukas. So, lahat po yan ay aayusin natin. So, mamaya, magpapahinga naman tayo syempre. Kasi sa dami naman ng ginawa ko. So, tomorrow, ay madami pa. Ibabox ko pa yung iba dyan. Yung mga damit dyan. Ayan, madami pa. Mga gamit ko, di ko pa nailagay sa ano. Pero yung iba, nailagay ko na sa aking bag. Yung binili ko nga traveling bag. Kasi lilipat kami, guys. So, my God, ang dami-dami. Hi guys! Good morning! Welcome back to my channel, Luyang Vlog! Good morning, good morning, good morning! For today's video guys ay mag-ano tayo, sasabihin ko sa inyo na maglilipat kami guys ng mga gamit dito sa bahay. So, nag-start na kami kahapon, naglagay kami ng mga ano. So, kahapon napagod ang lola niyo kasi ang dami-daming ano, ang dami-daming nilipat na mga gamit. So, kape tayo guys. Good morning sa inyo. Ayun na nga, ang daming ilipat. So sobrang dami ng mga gamit na ililipat sa kabilang bahay. Yun. So, eto, overthinking, charas lang. Kaya, pagod ang lola nyo. Pasensya na kayo guys kung hindi ako nagagawa ng video ng ilang araw kasi ayan nga, busy tayo at saka magbabalot, maglilipat. Diyos ko, nakakapagod. So sana makatapos na rin namin ito sa ilang araw kasi eto nga, madami pang ibabalot. Hindi, wala pa kami sa kalahati guys. So <clears throat> hayaan nyo guys, ma-update ko sa inyo kung matatapos na kami maglipat kasi super dami-dami talaga ng ililipat. So hintayin nyo guys. Hi guys, good evening. Ayun guys, nag-aano ako ng, anong tawag dito, ng mga gamit guys. Ayan po. Mga ano, mga gamit na ano, nagliligpit ako guys. Ayan. <clears throat> So ang dami-dami pa yan guys. Ano, Diyos ko. So sobrang dami. Ayan. Hindi ko alam kung paano ko siya i-ano. So sobrang dami. Ayan.
Yan. Yan guys, ang dami-dami. So ito na yung mga nabalot ko guys. Ayan. Ayan na po yung mga nabalot. <clears throat> Ay, yung damit. Ayan. Mga damit. Oh, yung mga brief na saan na. Ayan. Ito na po yung mga nabalot na ako. Ayan guys, ang aking nabalot. So marami pa akong babalutin guys. Ayan. So madami, ayan. Ayan. Babalutin ko lahat yan guys. Ayan. So madami. Ayan. Grabe. Guys. Lalagay lahat sa karton yan guys. Oh my God. Oh my God. Yan. Ilalagay lahat sa karton. Yung mga kaikikan. Yan. So tomorrow ay mag ano pa kami doon. My God. So diyan ang daming-daming ano guys. Ang dami-dami kong aayusin bukas. So lahat po yan ay aayusin natin. So mamaya magpapahinga naman tayo syempre. Kasi sa dami naman ng ginawa ko. So tomorrow ay madami pa. Ibabox ko pa yung iba dyan. Yung mga damit dyan. Ayan, madami pa. Mga gamit ko, di ko pa nailagay sa ano. Pero yung iba, nailagay ko na sa aking bag. Yung binili ko nga traveling bag. Kasi lilipat kami guys. So, my God, ang dami-dami. My God, my God. So, bukas, unti-untiin ko yan. Lagay ko lahat sa mga, ano, sa mga basket or bag o mga ganyan. So, start for, oh my God, ang dami. Yan. <clears throat> Liligpit tayo guys kasi paalis na tayo itong bahay na to. Ayan. Cortina. Christmas curtain. Ano yan?
Masakit guys mga kasukasuan ko. Ang sakit ng mga muscle ko guys. Kumot naman tayo. Oh my God. Pagod.
Yan. Bye for now, guys. Salamat sa inyo. Thank you so much. Subaybayan nyo ang aming paglipat, guys. For now, ito muna ang papakita ko sa inyo, guys. Kasi mamaya, maliligo na ako. So, bye for now. Bye. Bye sa guys. Salamat sa inyo. Thank you so much sa mga nanonood lagi sa mga videos ko, guys. Thank you so much. Bye. Mwah.